Na kay Kim Chiu na ang lahat. Ay, Daniel, ikaw ba yan? Kailangan niya pa ba si Mr. Right para sa aktres? Wala na raw siyang mahihiling pa sa ngayon, kundi ang suporta ng mga naniniwala sa kanya para sa career niya. Tungkol kay Mr. Right, kung nandyan daw, nandyan lang. Pero kung wala, eh di wala. Ayun.
Oo.
Dapat yan ang mindset naman, di
Oh, 'di ba?
Oo.
ba?
Oo.
Parang hindi siya naghihintay.
Oo.
Kung darating, darating, di ba?
Yes.
Pero sa ganda ni Kim, sigurado marami nagpapalipad hangin dyan, di ba? Pero sa nakikita ko, napapansin ko, talagang bagsak niya kay Paulo Avelino.
Hmm.
Sila ang bagay, sila ang talaga.
Parang parang nilalagyan mo ng punctuation mark, bagsak kay ano, Paulo Avelino.
Oo. Parang
Parang
<laughs>
feeling, ako feeling ko, meron na silang something.
gano'n dating, ah.
Oo.
As in?
Pero,
As in, nararamdaman ko na in love sila sa isa't isa, lalo na si Kim Chiu. Parang kilig-kilig ka talaga pag nakikita.
Diyos ko. Friend.
At ang Paulo kung tumingin, ganun, no?
ay, parang
Ay, pero
Ay, ay ba tayo?
nagtaas.
alam mo mga titig ni Paulo, pag titignan mo, iba.
Oo, iba.
Pag tumititig siya kay Kim, parang
Iba, oo. Kasi parang hindi na,
Halatang in love.
iba.
tsaka hindi ganun yung ano niya, no?
Oo.
Hindi ganun yung kanyang personality, no?
Oo.
Pero ngayon mahalata mo talaga iba yung
Oo.
Oo.
titig.
Pero alam mo talaga, eh, nakikita mo naman yung titig kung may something o
Kasi di ba, ah,
Oo.
wala lang, di ba?
Oo. Ano ba ang titig na may something?
parang isang pagka parang bakla. <laughs> Hindi ba kasi nung napansin natin, iba yung ano niya, di ba?
<laughs> Ah.
Nangungusap yung mga mata niya habang tinititigan si Kim Chiu.
Oh. O, paano?